Magandang araw sa inyo lahat. Ako si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, ang ebanghelyo natin ay galing kay San Lucas. At dito, binigay ng Panginoon ang mga katangian ng mga mapapalad at kung sino ang nakakaawa. Siyempre, ang gusto natin, masabihan tayo na tayo ay mapalad at hindi tayo nakakaawa. Pero ang isa pang pagninilay dito, o isa pang punto dito ay mas gusto ko na ang pamantayan ko ng pagiging mapalad ko ay yung pamantayan ni Jesus at hindi ng mundo o hindi ng ibang tao. At sa aking pagninilay, ang ginawa ko ay pinalitan ko yung salitang kayo ng ako para mabigyan ako ng panibagong pagtingin sa panuntunan na ito pamantayan na ito ni Jesus. Nais kong ibahagi sa inyo ang Ebanghelyo o ang Beatitudes na ito ng paggamit sa salitang ako. Mapalad akong mahirap dahil kabilang ako sa kaharian ng Diyos. Mapalad akong nagugutom ngayon dahil bubusugin ako. Mapalad akong umiiyak ngayon dahil tatawa ako. Mapalad ako kung dahil sa pagsunod ko sa Kanya na anak ng tao ay kamuhian ako, itakwil, insultuhin, at siraan ang aking pangalan. Ganoon din ang ginawa ng mga ninuno sa mga propeta noon. Kaya kung gawin ito sa akin, magagalak at lulukso ako sa tuwa, dahil malaki ang gantimpala ko sa langit. Ngunit nakakaawa akong mayaman, dahil tinanggap ko na ang aking kaligayahan. Nakakaawa akong busog ngayon dahil magugutom ako. Nakakaawa akong tumatawa ngayon dahil magdadalamhati ako at iiyak. Nakakaawa ako kung pinupuri ako ng lahat ng tao dahil ganoon din ang ginawa ng aking mga ninuno sa mga huwad na propeta.
Sa pagpalit lang ng mga salitang ito, mula kayo na gawing ako, na nabigyan ako ng panibagong perspektibo sa buhay, na dapat ang aking pamantayan ay ang pagsunod sa mga pamantayan ni Jesus. Kung gusto kong magkaroon ng walang hanggang buhay, walang hanggang kaligayahan, kabusugan, ang dapat at dapat kong gawin ay sumunod sa Panginoon, sa mga pamantayan niya. Kaya sana po, muli po nating basahin ang Ebanghelyo o pakinggan ang Ebanghelyo sa araw na ito nang may panibagong pagtingin sa pamantayan ng kung sino ba ang mapalad at nakakaawa. Ang gusto natin, ang sundin ang pamantayan ni Jesus sa kung sino ba ang mapalad. Nawa nga po, tayo pong lahat ay maging mapalad. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.